Wala nang pag-asa ang isang to eh.
Sa tingin ko ito meron. Di ba? Napakahirap kunin ito isang to.
Wala na ito isang to.
Pawis.
Bunot! Single, Olap, Siyete pare. Hagip, patihay.
Pagmamalasin talaga.
Oh.
Ay,
4.50 bawat isa.
Magkano?
4.50.
Bakit?
Hagip, patihay.
Ay, sige.
Bayad.
Ito kasi. Parang pinapasama mo pa yan eh. Hindi ko pura pura eh. Nakita ko na kanina eh. Hindi may eight ball ko.
Ito mo,
Ayan mo, hayop ka eh.
Tama na, panalo na, panalo na.
Susususuy ako pagkatpatong na.
Tama na.
Malas yung nakatabi ko rito. Kailan mabalik dito, ha?
Sarap! Sarap!
Hoy! Kaya pala wala akong makita sa inyo. Dito lang pala kayo. Dito pa sa operating table kayo.
Mr. T, ha, tinataasan mo na naman ako ng boses, ha?
Rose, pasensya ka na. Eh, alam mo eh, pag nakikita ka ni, ang palpitation ng heart ko eh, lumalakas.
Nag-enjoy lang naman kami eh. Pampalipas oras, di ba?
Oo, ano
Ah, ganun ha? Nag-enjoy lang kayo ha? Pagpalipas ng oras ha?
Ayan ka na naman, ha?
Pasensya ka na. Eh kasi, kapag hindi ko naman kayo sinawata na nagsusugal dito, eh, ako naman ang matatanggal sa trabaho. Pero napapansin ko, na kayong tatlo, umabuso na kayo.
Bakit ka namin abusuhin?
Hindi naman kita sinasama eh.
Sige na, sama mo na ako.
Ah, ganun ha? Magmula ngayon, ang parusa para sa inyo, doon kayo sa
Everybody, good morning!
Hi, good morning.
Tamang-tama ang dating mo. Alika, let's have breakfast.
Alam niyo naman ako eh, chinechempo ko talaga yung breakfast niyo. Eh kasi si Boyong ayaw na naman magluto.
Ah, ganun ba? O sige, di bale. Si Mang, kumuha ka na lang ng isa pang pinggan na para kay Huli Buli.
Yes, ma'am. Please.
Salamat. Alika, upo ka, kain ka.
Thank you, ha.
Kumusta?
Okay lang. At saka isa pa, may good news ako sa inyong lahat.
Good news?
Eh kasi, sumulat si Dory.
Si Dory, eh, ano sabi niya?
Kumusta ka daw? Yay! At saka kumusta daw sa inyong lahat.
Eh, ano pa sabi niya?
At saka, huwag daw tayo mag-alala sa kanya kasi she's having a good time.
Good time? Eh, bakit?
Eh kasi, may nakilala siyang American boy na very insistent.
Ang dali pala niya makalimot.
Ikaw naman, hindi naman ganun ang ibig sabihin nun. Masyado pang maaga para maging seryoso kayo sa isa't isa. Tsaka ganyan talaga pag mga bata, dumadaan dun sa stage ng pagiging fickle-minded.
Eh kung gano'n ate, pwede na akong mahanap na iba.
Oo naman.
Siyempre naman, wala namang kayong commitment sa isa't isa.
Good morning to everybody!
Sabi niyo yun, ah.
Hi, good morning, Buli Buli.
Especially to my sweetheart, darling, huh?
Oops, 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 oops.
Why?
Alalahanin mo, hindi pa tayo kasal.
But we are almost married. The only lacking is the flag ceremony.
Ano?
<laughs> Ate, ibig niyong sabihin eh, wedding ceremony.
Right. That's the way of life savings bank, okay? So, is my request granted or for granted?
Ate, sige na, pagbigyan mo na. Total, parang kasal na rin kayo eh.
Thank you, my brothers-in-law, huh?
Sige na nga.
Excuse me, huh? So, darling sweetheart, look at me. Close your eyes.
Ang sweet naman.
Ah, sige, bahala ka.
My darling, please give me one more chance.
Mang Ponso, salamat.
Salamat po, Mang Ponso.
Sige.
Bye-bye.
Salamat. Thank you. O ano, Enggoy? Binantayan mo bang mabuti ang lolo't lola?
Opo, tita.
Inaabangan mo lang yata araw-araw ipapasalubong namin sa'yo eh.
Tingnan niyo naman sa kapakinggan niyo. Ang siya-siya nila, di ba? Ay, tama na nga yan! Tamang ina na yan, di tayo magkaintindihan.
Tinatandaan ko ito, eh.
Ay, nakakabusog ka na!
Huwag nga makialam.
Ala, dumating na mga apo mo, ala na.
Oh, mabuti, mabuti.
Ala na sila.
La? Mano po, Lolo?
Mano Ba't ngayon na kayo?
po, Lolo? La? Ay! Bakit nakalabas ang mga ito?
Alam mo, Iha, naipangako ko kay paring Baste na kung sakalit siya'y mamamatay, ang banda natin ang siyang maghahatid sa kanya sa huling hantungan.
Namatay na ho ba? Namatay na ho?
Mamamatay pa lang. Eh?
Ano-ano sinasabi?
Bakit ba nakikialam ka?
Eh, Lo, pwede ba? Huwag niyo na kaming isali dyan. Kaya nga ho nagtitinda kami ngayon sa palengke. Nahihiya na kami dyan eh.
Kinahihiya ba niyo ang pagkamusiko natin? Hoy, dapat niyong malaman na ito'y binuhay ko sa inyong ama. At ito din binuhay sa inyo ng inyong ama. Kayo'y pinapag-aral, pinagtapos sa pag-aral. Wala kayong utang na loob.
Eh, Lo, alam ho namin yan. Eh, kaya nga ho, hindi ba nung araw nung kasali kami sa ganyan-ganyan ito? Eh, ngayon ho, hindi na ho ako marunong humawak niyan tsaka gumamit niyan eh. Tsaka, Lo, isa pa. Dalaga na ho ako ngayon eh.
Oo nga naman.
Ba't ba pinipilit mo yung mga batang magmusikera? Ba't hindi ikaw na lang?
O, ba't ka ba nakikialam? Ha, babae ka. Dapat malaman na akong padre de pamilya dito. Akong maestro. Naintindihan mo? Kaya, mamayang gabi, ensayo.
May ka na.
Ensayo tayo.
May ensayo na po.
Mamayang gabi, may ensayo tayo.
May ensayo na po kami, Lolo.
Mamayang gabi.
Ensayo, may ensayo, may ensayo! Hoy, huwag kayo sisigaw-sigaw. Tuturututin kita, ayop ka. Sige.